Hi guys, welcome to my vlog. This is Oyong aka Pag. At syempre, ang vlog ko for today ay ipakita ko lang sa inyo kahit malakas yung ulan, may kidlat, may kulog, lahat ay andyan na. Lumalaban pa rin yung ating mga tao dito or kaibigan dito sa Hinaguan Nature Farm. Like Mama Cita kasi galing siya sa Cagayan de Oro. Bumili siya ng mga chichirya or mga paninda doon sa tindahan at ipakita ko din naman sa inyo ang ginawa ni Nina. Na si Nina ay nag-arrange ng mga Dragon Ball Z. <laughs> Dragon Ball Z. Christmas. Ano tawag na, Day? Christmas? Christmas decor. So, ayan guys, at God bless. Bye. So, dito po tayo ngayon sa canteen at kahit malayo pa yung Pasko ay nag-decorate na po sila. Ayan po sila, nag-decorate na po sila dito sa Christmas.
Hi guys!
Diba? Ayan po si Nina. Si Nina po yung nagde-decorate dyan. At ang ganda ng ano niya, decoration kasi bongga yung mga balls. Oo, di ba? Mas more balls kasi siya. <laughs> Mas more balls. Ayan. Oh. Oh, mo na palit ni Mama Cita. Ayan. So, ito talaga sila dito. Kahit maulan, ayan, lumalaban pa rin sila sa kanilang mga business. Galing po kasi si Mama Cita sa Cagayan de Oro. Bumili siya ng pang Christmas decoration. At ito yung mga price niya, oh. Bawat balls ay may tag 25. May 50 pesos. Ah, 25 pala lahat. Ah, ito pala 25 pesos lang pala to. Ito 25 pesos. Ah, ito magkano kaya to? Ito ay 20 pesos. Ito ay 20. Ito ay 25. Or ito yung 20, ito yung 25. Basta yun na nga, baliktad lang. At ayan, nakita naman natin yung ano nila, mga Christmas decor nila sa haligi dito sa gitna sa loob ng canteen ay may decor din nilagay si Nina at doon naman sa harap ng ano ng ulam kung saan nilalagay yung ano ulam nila, nandyan po may decoration din po sila. Diba? Ang ganda. Siyempre, ang ganda ko ngayon. Oh, kahit maulan, ayan po yung ulan guys. Oh, kahit maulan at doon po sila naglalaro po sila doon, naglalaro po sila doon guys. Naglalaro sila ng Dragon Ball Z. Ayan guys, oh. Si Diva, ayan. At ulan talaga ngayon. Walang katao-tao ang ano natin ngayon, ang ating Hinaguan Nature Farm. At syempre, doon po tayo kasi alam nyo guys, may bisita din po tayo dito sa Hinaguan Nature Farm. Ang bisita po natin ay, ewan ko kung taga saan po sila yung ating mga bisita. Ayun po sila. So hindi ko po alam kung ano sila or ano. Basta dito lang naman tayo sa loob ay ano lang naman tayo dito.
Ulan lang, pero hindi naman siya maputik. Hindi kagaya dati, maputik talaga siya. So ayan po sila guys, nagluluto po sila doon. Kita naman natin. O, di ba naligo sila ng ulan. Taga saan kayo? Taga saan kayo? Saan sa Cagayan?
Carmen.
Ah, from Carmen pala sila.
Hi.
Barangay?
Barangay Carmen.
This, ano pa, Purok or ano? Ah, Purok Otso. <laughs> Sure ka? So ayan po sila guys, sila po yung ating bisita ngayon. Oo. From Cagayan, Carmen. Sila po yung bisita natin today. Oo, mag-enjoy! At dito naman tayo guys, ay nakikita naman natin dito, sobrang putik talaga dito guys. Oh. Ayan. Dito naman ay malinis na po talaga siya konti, pero may mga ano naman siya dito, oh, may mga damo naman siya na hindi pa talaga siya totally nalinis dito sa ating mga boy. Oo, di ba? So dito doon naman sa kabila kasi si Mama Sita ay nag-ano po siya, nag-arrange po siya doon sa kanyang mga binili. Oo. Busy busy po si Mama Sita sa kanyang business. Ayan guys. Oo, nagsasabi po sila ng mga chicherya.
Awa di mo gidungaw eh. Daan lagi na
Wala lagi kay amog yung gipili daan.
Oh, ay hungaw. Wala lagi ha.
Una yung ano ni siya.
Una na bisan ng 20 pesos kay.
Ah, dili gid eh. Sige na. Ay, awar dili lagi ni lagi.